Una-una, binabati ko po yung ating mga newly elected barangay officials ng Valenzuela City. Sila po yung kasama ho natin, mga kakampi ho ng Senado sa paglaban po ng People's Initiative sa Valenzuela. No, kaya po yung dalawang distrito ho ng Valenzuela, wala pong naisubmit na mga signatures dahil ito pong mga punong barangays ho natin ang kasama ho natin na kumontra dahil hindi ho sila naniniwala sa pag-alis po ng check and balance ng ating sistema.
Palakpakan natin.
Higit sa lahat, hindi ho sila nasilaw sa mga pinapamigay na mga pera at iba't ibang mga pangako.
Maraming maraming salamat po sa mga barangay chairpersons at officials ng Valenzuela City. Mabuhay po kayong lahat. I salute all of you. Saludo po kami, ang Senado, sa inyo lahat.